What's up, mga kaswabe? Welcome to my vlog. Ngayong gabi, pumunta kami dito sa Faifa, Saudi. Dito po yan sa palengke nila, mga kaswabe. Para kami ay kumain dito sa restaurant na ito, mga kaswabe. Kakain kami ng Faham at Madghout, mga kaswabe. Na kay sarap ang Arabic food na pagkain dito, alright? So andito na nga ako sa loob, mga kaswabe. Yan po yung nagtitinda, mga kaswabe. Sila po ay Yemeni, mga kaswabe. So yan nga, mga kaswabe, yung mga vegetable salad nila dyan. Mamimili ka yan kung ano yung gusto mo na orderin, mga kaswabe. Meron din silang barbecue dyan. Meron din silang tindang pizza dito, mga kaswabe. Dyan nila niluto sa pugon na yan, mga kaswabe. At dyan naman iniihaw yung manok, mga kaswabe. Meron din silang tindang shawarma dito, mga kaswabe. So makikita nyo nga yung video ko dyan. Ayun oh, yung pabilog na yun, mga kaswabe. So habang naghihintay nga kami, andyan yung order namin, mga kaswabe. Yan oh, ang grabeng kanin, mga kaswabe, with french fries, gulay-gulay, lemon, at yung faham at ay madghout, mga kaswabe. Kain na, mga kaswabe, panoorin nyo kami.
Kain na, mga kaswabe.
Kain na, kain na, kain na.
Oh, tignan nyo naman oh. Ito po yung tinatawag na faham. Mayroon na french fries.
Oh,
sige. Mga gulay-gulay. Sauce.
Sige, tira. Ito.
Wala to, di ba?
Oh. Oh, lemon, ano? Bigyan natin to?
Oo.
Kasi, ano, magsabon naman ako na. Wah. Timing nga, baby. Sarap to.
يا شباب، هذا 60 صوص عشاء. مع العشاء، مع العشاء. مع العشاء. ما يسوي شكل. هيا. صوص مشاوي مع العشاء. هو رجال مع العشاء. هيا، لا، كلها. أنا فلوس ما فيها.
Ang Pakistani.
Ano ba?
So tapos na nga kami kumain, mga kaswabe. Kami busog na busog, mga kaswabe. O, napa-smile na lang ako dyan, mga kaswabe. Alright. So naglalakad na nga kami pauwi sa aming accommodation. Hanggang dito na lang po ang aking video. Don't forget to share my video and follow. Hanggang sa muli. Thanks for watching. Bye bye.